Hey guys, luto tayo ng ulo ng maya-maya. Ito po yung ulo ng maya-maya guys. Tingnan nyo po, ulam namin yan sa pananghalian. Ilagay ko na lang yung description sa ng menu sa baba guys. Okay. Ito yon, yung isang buo na ulo ng maya-maya. Ayan, hinati ko po. Sinigang po siya. Sinigang na ulo ng maya-maya. Yan po yung masarap na ulam sa pananghalian. Ayan guys, tingnan niyo naman kung gaano kasarap. Ayan, naparami talagang kain ko dyan guys. Ayan. Yan yun. Bagong luto. Ang sarap ng pagkasigang. Kasi medyo marami-rami yung pagkalagay ko ng sinigang mix. Ayan. Hindi ko na pinakita yung pag-slice ko ng ulo ng maya-maya guys. Kung paano ko ginawa dahil nagmamadali. Dahil tanghali na, gutom na. At saka um, nag-prepare pa ako ng ibang mga ilagay ko dyan na mga ingredients. So, sa sobrang hanap-hanap, ayan. Kaya yun, nakalimutan ko. So, bumawi na lang ako sa nasa kaldero na para mas mabilis. Hindi po ba? Ayan. Try at home nyo guys para masubukan nyo yung sarap ng homemade nyo na luto sa mga hapagkainan nyo. So, hanggang dito lang guys. Thank you sa panonood.